Magandang buhay mga kaprobinsya! Welcome back sa ating YouTube channel, and for today's video mga kaprobinsya ay kilalanin natin ang sumisikat na YouTube personality ngayon. Maganda, masipag, at mabait na dalaga. Siya ay nakilala sa nakakakilig na tambalan nila ni Kalingap Edu sa YouTube. Siya si Erica Mae Surita. Kilalanin pa natin siya sa videong ito. Ang buhay bago siya na-discover ng Kalingap Team, ang kanyang mga pangarap sa buhay, at ang kanilang nakakakilig na tambalan ni Kalingap Edu.
Kung bago ka lang sa aking channel, pakisubscribe naman po at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod nating mga videos.
Si Erica Mae Surita, 20 anyos, ay tumigil sa pag-aaral upang mamasukan bilang kasambahay sa Manila noong 2020 para makatulong sa kanyang pamilya. Grade 11 na sana siya nang tumigil ito sa kanyang pag-aaral. Pangarap ni Erica ang maging isang nurse. Naulila siya sa kanyang ama sa edad na 12 anyos matapos mamatay ang kanyang ama dahil sa disgrasya sa motorsiklo. Ang kanyang lolo Miguel ang tumatayong ama niya. Ang kanyang ina ay walang trabaho. Ito ang rason kung bakit siya tumigil sa pag-aaral at namasukan sa Maynila bilang kasambahay. Dahil sa kanyang angking ganda, sumasali sa mga modeling contest ang dalaga. Ang kanyang talento ay ang pagkanta at ang pagsayaw.
Kailanman at nasaan may ito ang pangarap ko.
Gusto ni Erica na mapaayos ang kanilang bahay at makapag-aral muli. Nang mamatay ang tatay ni Erica ay palipat-lipat sila ng lugar at tirahan. Sa edad na 17 anyos ay naranasan nitong magtrabaho para suportahan ang pag-aaral at ang kaniyang pamilya.
Marami ang humanga kay Erica at na-inspire sa kanyang kwento. Bumuhos rin ang mga pagpapala para sa kanya. Marami ang kinikilig sa tambalan nila ni Kalingap Edu na binansagang Edrica. Pero ayon kay Erica ay crush lang ang turing nito kay Edu. Para sa kanya ay hindi pa ito ang tamang panahon, lalo na at marami ang nagbabash sa kanila. Ang paboritong ulam ni Erica ay adobong pusit. Mahilig siyang manood ng mga K-drama kagaya ng Boys Over Flowers. Nag-aaral siya sa Hope Senior High School. Binigyan siya ng oportunidad bilang talent for modeling. Nitong buwan lang ng Agosto ay nagdiwang ng kanyang 20th birthday si Erica. Dito niya unang naranasan ang isang engranding birthday celebration sa tulong ni Kalingap Rab, ng kanyang team, mga supporters at mga sponsors. Dahil sa espesyal na araw ito para kay Erica, aba, lalo pa siyang pinaganda sa kanyang makeup, ayos ng buhok at eleganteng gown. Nagserbing escort niya sa entourage ang kanyang katambal na si Kalingap Edu. Dahil sa Kalingap, nakilala ang dalaga sa YouTube at mabilis na dumami ang kanyang mga followers sa kanyang Facebook page na mayroon na ngayong 66,000 followers. Samantalang 28,000 naman sa kanyang Facebook personal account. Ang kanyang YouTube account naman ay mayroon na ngayong 13,000 subscribers at nasa 30 na mga videos na sinimulan niya noong July 26, 2023. Makikita sa kanyang YouTube channel ang mga kilig moments nila Kalingap Edu at mga personal vlogs niya. Mababasa sa description sa kanyang YouTube channel. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng Kalingap team, especially kay Kuya Val Matubang, ang ama ng Kalingap, at kay Kuya Rab na tumulong sa akin, at sa lahat ng sponsors at viewers. Kung saan binago niyo po ang buhay ko at ito po ay tatanawin ko na isang malaking utang na loob sa inyo. God bless po sa lahat. Nawa ay marami pa kayong matulungan na gaya ko. Maraming salamat. Bumuhos ang tulong sa dalaga at sa kanyang pamilya. At isa sa pinakamalaking tulong na dumating ay ang pagpapatayo ng bahay para sa kanyang pamilya. Lalo pang kinilig ang Edrica fans sa episode sa YouTube channel ni Kalingap Rab kung saan hinamon ni Kalingap Rab sina Erica at Edu sa One Day Jowa Challenge. Makikita ang husay ng dalawa sa pagpapakilig sa mga manunood at tunay na napahanga ng dalawa ang Kalingap team.
Nais ba sana itong gawing serye ni Kalingap Rab, kaso nitong mga nakalipas lang na linggo mga kaprobinsya ay inanunsyo ni Kalingap Rab na humiling ang lolo't lola ni Erica na itigil muna ang pagbablog kay Erica upang makafocus muna sa pag-aaral ang dalaga. Bagay na nirerespeto naman ni Kalingap Rab. Masakit man ito para sa kanya, pero ang sabi niya ay malaki pa rin ang kanyang pasasalamat dahil sa mga sumuporta kay Erica at kay Kalingap Edu.
So dito naman po, naiintindihan naman natin si Erica na baka nahihiya sa akin. So wag po natin siyang iba siya, no? Huwag natin pag-isipan ng masama. Kasi baka nahiya lang siya sa akin na magsabi na ayaw na nila magpa-vlog. So, ngayon, ang nagsabi sa akin si Lolo at si Lola niya. Kaya sana, ang wish ko lang din kay Erica na sana maging matagumpay siya sa kanyang pag-aaral kahit wala na kami, ano. Kasi kami, yun lang naman talaga ang gusto namin hanggang dulo na matulungan natin si Erica hanggang sa kanya, hanggang siya ay maging ano na talaga, yung matupad niya yung pangarap niya, makatapos siya ng pag-aaral. Pero ngayon nga na pinutol na niya yung connection sa atin, pinutol na niya yung karapatan natin na makatulong. So I think kaya na nila. I think di naman siguro nila gagawin yun kung hindi nila kaya, di ba?
Nawa ay patuloy po nating suportahan si Kalingap Rab mga kaprobinsya. At ganoon din ang buong Kalingap team para mas marami pa silang matulungan na mga kaprobinsya nating nangangailangan ng tulong.
Maraming salamat po sa inyong panunood. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating mga videos. Paki-like and share na rin po ang video na ito. Hanggang sa muli!